Welcome back mga kalakdan. Ngayong araw po ito, pag-usapan po natin ang sintomas ng coryza. Kung paano natin malalaman na nagkaroon pala ng coryza yung mga alaga nating sisiw o kaya ay four months old, kasi sisiw tsaka hanggang four months old po yung tinatamaan ng coryza. Pakita ko sa inyo at explain kung bakit nagkakaroon ng coryza yung mga alaga nating sisiw at saka four months old. Ayan, medyo matagal tayong hindi nakapag-upload ng mga bagong video kasi yun nga, yung nakaraang video sinabi ko na may kinalolokohan tayong mga palaro sa online na yung kitaan po is cryptocurrency tsaka N F T, kaya medyo hindi na ako nakagawa ng mga video kasi yun nga, nauubos na yung mga oras ko tsaka panahon sa paglalaro ng games na yon. Uh, sa ngayon, gumawa na lang tayo ng video para ma-update naman yung mga subscriber natin at hindi po tayo mapag-iwanan. Sa nakaraang video natin is explain ko kung paano ko alagaan yung mga sisiw ko. Nilalagay ko sa karton para hindi po sila malamukan tapos hindi po malamigan. Pero nung time na nakalimutan kong ilagay sa karton, isang gabi lang, yun po yung isang dahilan kung bakit nagkaroon po ng coryza yung aking mga alagang sisiw. Pakita ko sa inyo yung itsura at saka sintomas ng coryza. Kunin ko lang yung sisiw na pakita ko sa inyo kung ano yung sintomas ng coryza. Ayan, ito po yung sisiw na pinakita natin nung nakaraang video. Nakalimutan ko lang isang gabi na ilagay sila sa karton. Kinabukasan po, naging matamlay sila. Tapos, ito na nga yung resulta. Pakita ko sa inyo. Ayan po. Ayan po yung isang sintomas ng coryza. Ayan. Yung mata po niya is nagluluha, tapos mamamagayan. Kalaunan po is mabubulag po sila kasi medyo irritable sila dahil may mga luha sa kanilang mata, tapos ginaganon na sa pakpak nila hanggang sa ka, hanggang sa kamutin nila, kaya nagsusugat po yung parte ng tinamaan ng coryza. Ayan. Hanggang sa mabulag na po sila. May four months old akong nagkaroon ng coryza. Ayun nga, nabulag yung isang mata, tapos humawa na yun sa kabila, kaya hindi na po siya masyadong nakakatuka. Kaya namayat po siya. Kaya ang ginawa ko, kung, kung patuka niya is binabasa ko kasi Gallimax po yung ginagamit ko, binabasa tapos nilalagay para makain po niya yung patuka.
Pero hindi po siya nagtagal kasi yun nga, hindi na nakakita yung dalawang mata niya. Halos di na po siya makatuka. Kaya hindi naglaon, namatay rin. Kaya iwasan natin tamaan yung mga alaga natin ng coryza. Yung paggamot ko pala nito is, uh, pakita ko sa yung gamot. Ayan. Kahapon medyo pikit pa yan, pero ngayon buka na. Uh, tuloy-tuloy lang natin yung paggamot natin. Yung ginagamit ko po is yung Amtyl. Hinahati ko po yon. Kunin ko lang. Ayan, ito po yung Amtyl na gamit ko. Ayan, pero wala na yung laman. Amtyl po yung kadalasang ginagamit ko. Tsaka yung hinahalo sa tubig, yung powder na Sulfur Q R. Ayan, walang endorsement po sa mga produktong pinakita ko sa inyo kasi hindi naman tayo binayaran para i-endorse to. Sadyang ginagamit ko lang to, talagang mabisa kasi. Kaya ito yung kadalasang ginagamit ko sa paggamot ng manok na may coryza. Yung Amtyl pala is hinahati ko sa walong piraso para mapainom natin sa mga ganito kalaking sisiw. Kasi pag medyo malaki po yung pinainom natin is baka mag-overdose sila. Kaya yung walong pirasong paghahati, yun lang yung pinapainom ko para kakayanin po ng kanilang katawan. At yun po yung sintomas ng coryza sa mga sisiw natin saka four months old. Wala pong ibang sintomas na makikita natin. Yun lang talaga yung nagluluha po yung mata. Tapos yung pakpak po is nakalaylay. Kaya pag nakita nyo nagkaroon ng ganong sintomas yung manok nyo, is agapan na agad para hindi po lumala. Tsaka kung bago pa sa ating channel, huwag kalimutan mag-subscribe tsaka click yung bell button para update ka sa ating mga bagong video yung lalabas. Ikaw na di pa nakapag-subscribe, mag-subscribe ka na para malaman mo pamamaraan natin sa pagmamanok. Hanggang susunod, bye-bye!